Hi guys, welcome back to YouTube channel. At <coughs> at guys, nandito po ako sa ano guys, no? Sa labas ng bahay. <coughs> Sorry po guys, no? Ngayon lang ako na ano guys, naka-record ng Minecraft ko. Ito, itingnan po nyo guys, no? <coughs> Nailaw ko yung guys. Yan guys. <coughs> Sorry po guys kasi umuubo ako. Marami na akong bahay na ginagawa guys. Ito po guys, no? Ito guys. Ito po ang farman ng ano guys, no? Ano? Ano natin ito? Ito, ayan guys, no? May ginagawa tayo ng bagong bahay guys. Ito, pasukin natin guys. Kita po ninyo guys. Yung bahay natin. Ayan. <coughs> Ito po guys, no? Bahay natin. Ang laman ng cheese ito. Cheese. Ito guys. Good morning, beautiful today. Okay. Tayo. Ilaw po natin itong natin. Wala yung ilaw naman ito. Ito po bahay natin. Ito, upload ko kanina uh, nakaraan ko itong intro ko to. Pa rin. Ito po. Ayan. Guys. Bahay natin. Kita na. Labas na tayo. Ikot ng bahay. Punta na po dito sa isang bahay po guys. Uh, magandang bahay na to guys, no? Nakaraan ko to na ginawa ko kanina yung intro ko. Kita niyo ba? Yung intro ko. Ayan. Bahay ko. Sana ko dito. Yung golem sumilip. Labas na tayo guys. Punta po tayo doon sa <clears throat> sa pangbahay.
Ito pong bahay mo na nagsalta na dito. Ito. Sorry po guys. Ang kapal. Yan. Kaya po po natin yan guys. Dito po yung yan. Bintana po dito guys. May bintana po dito. Yan. May pagkain po dito guys. Yan, may pagkain. Ito po ang ating luto. Lagyan ng pagkain. Lagyan ko, lalagyan ko to ng ilaw ng ano po. Ng bintana tayo. May kalaban ko no. Ay, dito po mga dito. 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 Labas po tayo guys. Sarado natin. Tingnan nyo po sa taas. <laughs> Aquarium po dito guys. So guys, aquarium. Mga axolotl po. Ito na po ang ating video guys, no.